Sa mga gustong pumunta ng Liliw, Laguna, panuorin nyo itong video na ito hanggang dulo. Ang Liliw, Laguna ay tinaguriang Tsinelas Capital of the Philippines na binubuo ng two hundred slipper shops at ang karamihan ay makikita sa Gat Tayaw Street. At ito nga ang pakay natin dito guys. Kung may sasakyan ka, search mo lang sa Waze app ang Liliw, Laguna. Pero kung mag-commute ka, isa-isahin natin kung ano ang mga dapat sasakyan. Una, merong P two P or point-to-point bus galing Makati, Cubao or B G C papuntang Calamba. Dahil dire-diretso ang biyahe kasi nga point-to-point na siya, walang bumababa at sumasakay in between ng biyahe. Kaya sobrang bilis lang ng biyahe guys. From Makati to Calamba, it took one hour lang depende sa traffic. At napakakomportable sa biyahe kasi bawal ang nakatayo plus malinis at malamig sa bus. Masarap matulog guys, kaya makakatulog talaga kayo sa biyahe. At pwede kang mag-charge ng phone mo kapag nalobat ka na. At ito nga ang ganap habang nasa biyahe, tahimik ang lahat guys. At nakarating na nga tayo sa Calamba guys. Syempre ang unang bubungad sa atin ang mga nagtitinda. At dito mo rin makita yung mga ruta ng P two P. May mga table sila guys kaya pwede kayong magtanong. Dahil nauhaw nga tayo guys, bumili muna ako ng tubig sa loob ng grocery. At dumiretso na tayo dun sa terminal ng van na papuntang Liliw, Laguna. Nagkataon na inabot na ng gabi ang biyahe kaya medyo madilim na ang daan papuntang Liliw. Mabuti na nga lang at dahan-dahan lang magpatakbo si Manong driver. Kasi madilim ang daan at walang ilaw maliban sa ilaw na nasa lane ng kalsada. Pero ang ganda niya lang tingnan guys, kaya natuwa na din ako sa nakikita ko kahit madilim. Take note guys ha, hanggang alas siyete lang ng gabi ang last trip ng van papuntang Liliw, Laguna.
Uh-oh.
Kaya huwag kang pahuli-huli o pabagal-bagal sa pagkilos, baka matulog ka sa terminal. At pagdating nga ng Liliw, Laguna guys, naghanap tayo ng makainan at eto yung nakita natin, yung Pares Sayo. Pares nga ba sa'yo guys o pares sa kanya? Dahil gabi na nga guys, kaya nag-take out na lang tayo ng makakain. At eto na nga guys, ang tinuluyan natin dito sa Liliw, Laguna. Standard room. Good for two guys. Maganda na siya. Ayan yung kama pagpasok mo. So ayan na yung kama niya. Tapos aircon na rin siya. Merong siyang T V. And ang linis naman guys. Malinis yung area. Malinis yung, uh, room. So eto meron siyang side table na pwede kayong, um, kum- kumain. Tapos eto yung free coffee nila guys. May free coffee sila.
Tapos, syempre, hindi natin palagpasin ang C R tour. So, ito yung C R guys. Natuwa ako dito sa C R nila kasi sobrang malinis. Hindi ka mandidiri kahit nakaapak ka lang guys kasi hindi madulas yung pinaka-tiles ng C R. At ang linis niya guys. At meron din silang hot and cold shower guys. Sa halagang one thousand three hundred per night, sulit na sulit na ito guys. Mag-a-upload ako ng separate video dito sa pinagstayhan natin guys para sa mga facilities na meron sila. At bago natin simulan ang araw dito sa Liliw, Laguna guys, nagsimba muna tayo para magpasalamat sa lahat ng biyaya o blessings na tanggap natin. At syempre para sa maayos at safe na paglalakbay. Isa sa mga una nating pinupuntahan ang simbahan ng bawat lugar na ating pinupuntahan. Dahil inabutan tayo ng ulan guys, sumilong muna tayo bago tayo pumunta sa mga tindahan ng tsinelas. Sobrang natuwa ako dito sa mga tsinelas guys kasi mura na siya at ang gaganda nila. Ang ganda ng design guys. Ang daming, dami mong pwedeng bilhin. So ayan guys ang mga design ng uh, tsinelas dito sa Liliw, Laguna. Ang dami mong pagpipilian. At syempre hindi na rin natin pinalagpas ang kilalang bakery dito sa Liliw, Laguna guys. Yung cake nila sobrang mura. Isang slice ng cake, twenty-five pesos. So yung Liliw Bake Shop na makikita rin sa Gatayaw Street. Dahil marami na tayong napamili guys at marami na tayong bitbit, ayaw na natin dun sa um, masikip na daanan sa maraming tindahan. Kaya dito na tayo dumaan sa kabilang street guys. Ang ganda ng street na to guys kasi yung dulo Laguna Lake, yung dulo bundok. Pagkatapos nga natin mamili guys, pumunta na tayo dito sa terminal ng van papuntang Calamba, Laguna. Tapos sasakay tayo ng P two P pabalik na ng Maynila guys. Thank you so much guys sa pagsama. God bless and ingat palagi. Bye!